Hello guys, good morning. Ito po ang mga gulay na na-harvest namin. Kangkong, at saka ito sa ilalim, ampalaya, kunting ampalaya. Yung ampalaya namin guys, mahaba na. At saka talong, litos, pipino, talbos ng ampalaya. Ihatid namin ito ngayon sa tindahan, araw ng Biyernes. Yung mga gulay namin dito guys, fresh na fresh palagi. Kaya masarap kainin. Pagkakapitas lang.